What's up, what's up mga people? Nandito pa rin kami sa Cleveland Hospital. Tingnan nyo ang aming view. Maraming alimasag dyan. Sinusundo ko na si Karen at kami ay mga alimasag dyan. Oh. Wala. Ha? Wala akong kasamang mga alimasag eh, si Karen. Ilalabas ko dito. <laughs> Eto na. Malapit na siyang lumabas dito. Wala na siya sa ICU. At saka yung kita niyo yun? Yung draining, wala na. Halos wala nang nakukuha. No? Inaantay na lang namin yung resulta ng kanyang mga biopsy. Pag-pray nyo na, no, benign lahat. Kasi yung kanyang blood chem, normal lahat eh. Yun lang. Tsaka yung pag-ubo-ubo niya. Kaya ayun. Pag-pray natin na siya ay na-benign yung kanyang ano, nang hindi na, kasi kung active yung kanyang ano, yung mass na nakita nila, anyan ano yung tawag nun? Ano daw gagawin sa'yo? Pagka active yung mass?
Chemotherapy.
Ikikemo daw siya. O sana wag na. No, sana makuha na lang sa ano, prayer. No? Prayer is above everything. Ito, nilipat na siya, wala na siya sa ICU. Eh, nakita niyo, wala nang ano. Oh. May ubo-ubo pa siya. Pero ano naman, walang masyadong ano. Pinalalakad na rin siya dito. Pinalalakad na rin para lumakas siya lalo, no? Kaya, eto, ako ngayon ay pagod na pagod. Kaya, eto po, kinain ko yung pagkain niya. Kasi hindi niya kinakain eh. Kinain ko yung salad. Is my favorite, salada. Ayan. Alam nyo, ito lang ang kagandahan dito sa UAE, no? Ang galing ng kanilang ano, health services dito talaga. Saludo talaga ako dito, no? Dito, kahit tourist ka lang, o nagkataong wala kang visa, basta emergency at dalhin ka sa government hospital, aasikasuhin ka talaga nila, no? Aasikasuhin ka, walang ano, walang tipid-tipid yan. Walang ano, ako i-treat, di ako i-treat, ang treatment dito para kang VIP, no? Lahat yan, bago lahat and everything. Pinapalitan every 5 minutes yata. Close monitoring sila. Ganyan nangyari sa akin dito nung si husband ko naman ang na-hospital. Actually, ano, na-hospital din yung husband. Ano ngayon, yung anak ko, yung asawa ko dito pabalik-balik sa ano, kasi yung kanyang blood pressure nung araw. Dito din namatay yung father ko many, many years ago, 2000, 1990, 1998.
Na-confine si Papa ko sa, ano yung luma pang Central Hospital nung araw, 1998. Ano siya? Parang cerebral, ano ba yun? Yung hemorrhage sa utok, dito sa pinakamotor. Ano naman siya? Nakoma si Papa ko ng 45 days. Ganon din. As in, kahit luma yung building, ang services, grabe. Oo, sa sinamang palad, hindi na ni Papa ko, hindi na siya nagising doon. After 45 days na maalam, alam nyo kung magkano binayaran ko? 50 dirhams lang. Sa death certificate lang. Pati, I think sa burial yata, kasi meron ditong Christian cemetery. Sa burial din, sa cemetery din, 50 dirhams din lang. Parang yung permit lang, no? Ganyan dito kaganda, no? Ganyan dito kaganda ang services. And then, after my husband, yung asawa ko, yung anak ko naman. Di na, pero yung anak ko naman, merong ano, merong insurance yan. Ang mahal ng insurance niyan. 300,000 yata o baka dati kasi ang coverage nila 300,000 yata eh. Santa ba o baka mas malaki. 10 years ng ano. Dito kasi pag may iya, pag sa ang trabaho ano yan, mandatory yan, may insurance yan. Sagot ng company. Kaya ayun. Kaya yan ang ano dito. Nung minsan naubusan yung anak ko, na max out niya yung kanyang insurance. No, na max out niya yung insurance. Ano, in-accommodate pa rin siya. No? Parang pinasok sa charity kasi may ganun eh. Pag ma-max out yung insurance mo, di siyempre. Pero hindi, ano, tuloy ang treatment niyan. Hindi pwedeng itigil yan. No? Yun ang kagandahan dito. Kaya yun, sa awa ng Diyos, pagka konting lagnat lang ng nagdalaga ko, tawag siya sa ano, tawag siya sa ambulance, papasundo siya. Konting lagnat lang, kukumpain ka agad yan. Kaya yun ang kagandahan dito. Hindi ka babayaan yan si Karim. Hindi yan bibitiwan dito hanggang di maayos yan. Mereseng maubos ang insurance niya. Hindi yan bibitiwan ng ano, hindi yan pakakawalan hanggang di siya maayos. Kaya kayo, punta na kayo dito sa Abu Dhabi. Maghanap lang muna kayo ng trabaho, ha? Naghanap kayo muna ng trabaho. Online, mag-online muna kayo. Marami naman eh. Nagde-develop pa rin naman ng country eh. Marami pang trabahong pwedeng pasukan. No?
Ayun lang. Kaya, oh. Okay, patunayan natin na ikaw ay malakas. Hello? Ayan, nakita mo ngumiti na. Oh, iba na ang ngiti niya ngayon. <laughs> Ayun po. Nag-video lang ako para makita ng kanyang family na she's fine. Don't worry. Huwag kayo masyado mag-alala kasi dito, once na nasa hospital, naka-close monitoring yung mga yan. Ang pwede lang natin gawin ng paraan is pray. Pray, pray and lang, yun lang. Tsaka, ganun talaga kaming mga OFW dito. No, damayan. Kasi pare-pareho malayo sa pamilya. Yung anak ko din pag na-hospital, mga kaibigan niya nagpupuntahan. Nakakagaan din naman kasi ng pakiramdam na meron kang ano, hindi ka nag-iisa. Noong buhay pa yung husband ko at siya ay naoperahan dito. No, naoperahan muna kasi yan eh. Sa daan sa puso. Bago ano. Pero 9 years after, doon na siya hindi nakawala. Pero nung naoperahan siya, after ng operation, di ba recovery? Siya may mga nakasabay siya mga, siyempre, Pilipino. Alam mo, sabi ng asawa ko noon, napakaswerte niya dahil nandoon ako. Dahil pwede kong iwanan ng trabaho ko anytime. Bantayan ko siya, samahan ko siya doon 24 hours. Kasi kung nagtatrabaho ka, kung being an employee, hindi mo pwedeng iwanan ng trabaho mo. Diba? Kailangan trabaho mo is priority. Wala silang pakialam doon sa ano. Kaya, eh, ano pa lalo kung walang pamilya, no? Kung walang pamilya dito dadalaw, mabuti kung may mga kaibigan, no? Katulad ni Karen, maraming kaibigan yan. Mga kasamahan niya sa volleyball. And marami ka ditong nagtatrabahong nurse, ano, na, Karen? May mga ano yan, may mga nurses siyang kaibigan na dito nagtatrabaho. Kaya, ano talaga, naka-close monitoring talaga siya. No? Ayun din. Noon din ng time ng husband ko din nandito, yung mga nurse na Pilipina. Alin dyan, no? Gaabot pa nga ng extrang kumot, ganon. Nung araw, mas maluwag na maluwag dito. Pag nanganak kayo dito, ay, pati yung mga, may kasi nung araw, maluwag na maluwag lalo dito, no, pag nanganak ka. Yung mga Pilipina dito, dadalawin ka, magdadala pa ng kung ano-ano sa'yo. Yung mga supplies ba? No? Ayun, ayan, kita nyo, may TV pa. <laughs> Ayan lang, binalitaan ko lang kayo. Ayan. Hindi kasi ako nakabalik dito kahapon dahil sumama ang pakiramdam ko. Ayan, dumidilim na sa labas. Siguro mga ano na ngayon. Alas 5 na siguro. Ayan, oh. Ayan. Kaya, sana dumating na yung ano, sana dumating yung ano, inaantay-antay ko, ako yung makikibalita doon sa resulta ng kanyang ano, resulta ng kanyang biopsy. O paano baga? Ayan ang aking maiksing kwento sa inyo, no? Ang aking maiksing kwento. O sige na, bye-bye na. Ingat kayo lahat dyan. No, health is wealth, ha? Maglakad na maglakad, magpapawis, magpapawis. Alam mo, dalawang araw lang akong hindi makalakad, hindi magpawis, naku, pakiramdam ko. Pakiramdam, umiiba ang pakiramdam ko talaga. Alam na yung tuhod ko. May sumasakit-sakit din yung tuhod ko, kaliwang tuhod ko. Yung pag tumayo ka, masakit. Sa gabi, lalo sa gabi, mararamdaman mo, di ba? Pero pag nailakad ko sa araw, lalakad ako niyan, mga isang oras, wala akong nararamdaman. Pagdating ko sa bahay, minsan, may nararamdaman ako masakit. O siyempre, i-iTera Care ko siya, ibublow ko siya ng iTera Care, no? Pagising ko kinabukasan, wala na. Mas nararamdaman ko siya pag hindi ako naglalakad. Pag kulang ako sa lakad. Kaya kailangan ko talaga maglakad ng maglakad. Walking is life. <laughs> Di ba? O sige na nga, Rodin, bye-bye na. Bye-bye na sa inyong lahat dyan. Ingat kayo, ha. Ingat and lakad-lakad. Wag magtipid. Okay? Wag tamarin. Maglakad at maglakad. Bye-bye!